Ayan, ayaw umikot mga kainis. Ayan, ikot na. Parang may nakaharang doon sa ikutan. Hirap na hirap umikot.
Kumusta po mga boss? Welcome pong muli dito sa aking YouTube channel. Bali, isa namang washing machine ang ating gagawin ngayon. Ang problema daw po nito ay yung kanyang timer. Kasi bigla daw tumitigil kahit hindi pa nagsisiro. So yun ngayon ang ating gagawin. Sampulan natin. Ayan. So bali, sinet ko munang lagpas ng fifteen minutes ng konti para maobserbahan natin kung titigil nga ba siya. Pero hindi pa ito nakasaksak sa kuryente. Obserbahan lang natin.
A few moments later.
Ayan po mga boss. Pagdating niya sa fifteen minutes, tumigil. Ayun oh. So pakikinggan ko lang. Hindi ko rin naririnig kung merong lumalagitik. Ayan. So kinalabit ko. Galaw-galawin ko lang to. Yung knob niya. Ayan. Umandar siya uli. Pakinggan ko lang ha. Ilapit ko lang yung tenga ko. Ayan, may naririnig ulit ako na tuma, tumitik-tik, tik-tik, tik-tik, ganon. Tik-tik nga ba yun? <laughs> So basta yung tunog ng timer, ayan, pinakikinggan ko, lalapit ko yung tenga ko ha. Ayan, so may naririnig ako, gumagana naman siya. So, ayan. Tingnan uli natin kung titigil siya pag dumating ng uh, fifteen.
A few moments later.
So ayan po, tumigil na naman siya. Pero pag ginagalaw-galaw to, ayan, ayan, oh. Ayan, tumatakbo na naman uli. So pinakikinggan ko, nilapit ko lang yung tenga ko, umandar na naman uli pag ginagalaw yung timer. So obserbahan natin uli kung magtutuloy-tuloy na ba to.
So ayan po, nasa four minutes na. Medyo in-skip lang natin yung video para hindi masyadong mahaba. So tumigil na naman po siya pagdating ng four minutes. So ganun po ang problema. Pag tumigil siya, kailangan nating tapik-tapikin yung pinaka-timer para gumana uli. So ngayon, ang gagawin natin na uh, tanggalin natin yung timer. Tingnan natin kung magagawan pa ng paraan, baka linis lang or kung ano man yung pwede natin gawin. So kailangan nating uh, baklasin ito para makuha natin yung timer. Ayan, so kailangan lang natin tanggalin tong dalawang screw na to. Then itong uh, connection ng drain, kasi may strap yan na nakakonect sa baba. Ayun, doon, banda dito, yan. Kailangan natin i-disconnect din yan. Yung pagkakahook na yun. Ayan, oh, nakahook yan sa butas. So ayan po, natanggal ko na sa pagkakahook. So tatandaan ko lang kung saan siya banda nakakabit, doon sa pang-apat na butas. Para pagbalik mamaya, alam natin kung saan ikakabit. So dito, pwede na natin tong baklasin. Dahan-dahanin lang natin. Baka may, may wire na maputol o ma-disconnect. Ayan, uh, ikabit ko lang muna yung cover para doon natin ipatong itong uh, kinakabitan ng timer. Ayan, so yun, ang dumi. Dumi ng pinaka-compartment. So ito yung timer. Kitang-kita po, masyado na ring marumi. Ayan yung pinakaloob niya. So subukan natin kung makukuha to sa linis. Kung mapapagana natin uli ng maayos pag nilinis natin yung loob. Ayan, uh, kailangan natin na buksan, uh, kalasin to sa pinaglalagyan niya. Ayan, oh, kitang-kita yung dumi sa loob. Oh. So kailangan natin baklasin to, then buksan para malinisan. At sana mapagana natin ng maayos pagkatapos nating linisin.
A few moments later.
So ayan po, nakalas ko na yung pinaka-timer niya. Ayan, uh, ito yung kanyang knob. Tanggal ko na rin yung pita niya. So tatandaan lang natin tong connection ng mga wire para pag kinabit natin uli mamaya, alam natin kung saan ikakabit. Kasi kailangan natin tong tanggalin para hindi tayo mahirapan maglinis dun sa timer. So tanggalin ko lang muna tong mga to. So ayan po, natanggal ko na pinaka-timer, nakabukod na dun sa kabila. So ito yung pinaka-code ng timer. Ayan, kung sakaling magpapalit na tayo ng timer, kailangan alam natin yung code. Ayan. So kailangan na natin linisin to.
So ito po, na tanggal ko na yung cover ng timer. Yun, ang dumi talaga. So ibukod ko na to para malinisan. Then dito tayo ngayon sa pinaka-timer. Kitang-kita naman po talagang marumi na siya. Ito yung contact points niya, ayan o. Parang may carbon na na namuo o alikabok. Ito rin sa kabilang contact points. So lahat ng contact points marumi na. Ayan o, nangingitim na. So kailangan talaga nating linisin tong mabuti. Eh, medyo ingat lang tayo kasi ako first time kong magbaklas ng ganito, time, timer ng washing machine. So try ko lang kung katapos kong mabaklas, may babalik ko ba uli ng maayos. Sana lang may balik uli ng maayos para hindi na kailangan bumili. So sprayan ko lang siya ng lacquer thinner kasi wala akong uh, W D forty, naubusan na ako. So medyo dadami-damihan ko lang pag-spray ng lacquer thinner para mababad at uh, lumambot yung dumi. Kasi uh, parang tumigas na kasi yung dumi niya, parang halong alikabok. Yan, tsaka yung carbon na siyempre dahil na nadadaluyan ng kuryente yan, umiinit, kaya nagkakaroon ng uh, parang carbon. So ayan, unti-untiin ko lang ng pagkalas yung mga pyesa or yung pinaka-gear niya, itong mga plastic parts, din itong mga uh, contact points. Dahan-dahan lang para yung mga wiring ay hindi rin matanggal. Ayan o, oh. Dumi talaga, nangingitim na. Yung pati dito sa kaloob-looban niya. So linisin lang natin mabuti to. Ito na lang gagamitin ko dahil eh, hindi ko naman siya maliliha dahil nabasa ko na. Ito na lang gagamitin ko, maliit na flat na screwdriver. Ayan, kakaskasin ko lang yung mga dumi dyan para gumanda uli yung contact niya. Para malinis niyang ma malinis nating mabuti. Ayan, medyo konting tiyaga lang talaga sa pagre-repair. Tulad ng mga ganito, medyo mabusisi ito. Saka kailangan din ng konting ingat kasi baka may part dito na maputol. Ito, ito yung mga copper na to, baka maputol, di mas malaki pang problema. Hindi na natin siya ma-repair. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> So ayan, kaskas lang natin. So medyo speed up lang natin ha, para hindi naman gaano humaba itong ating video.
So ayan po, mat-, nat-, uh, nalinis ko na yung mga contact points niya. Ayan, lumitaw na yung kulay ng copper. Ayan, makintab na talaga siya. So okay na itong mga contact points niya, nalinis ko na yan. Sunod naman itong mga gear dito. Ito naman ang lilinisin ko. Bali, kailangan itong isa-isahin ng pagbaklas para malinisan natin. Gamitan ko lang ito ng uh, bulak para malinis natin ang bawat uh, parts nito. So kailangan ko lang tandaan kung paano ko tinanggal para pagbalik, maibalik ko na maayos. So ayan, dahil na-sprayan ko na ito kanina. Ayan, kuskusin ko lang na may bulak. So kailangan ko nang tanggalin bawat isang parts. Huwag muna nating biglayin ng tanggal lahat. Baka hindi ko maibalik na maayos. So ayan. Sa isa lang muna. Ayan. So parang gumawa ako ng cotton buds para malinis ko tong bawat gear niya, mga plastic gear. Ayan, one by one. Sana lang maibalik ko uli ito mamaya para mapagana uli. Dahil kung hindi, yari tayo. So pagtsatsaga lang talaga. Kailangan natin na pagtsagaan, linisin para mapagana natin uli. So yung mga kasulok-sulukan dito para matanggal yung moist, pati dumi. Kailangan natin sundot-sundutin yung mga bawat sulok. Kailalim-laliman, ayan. Yun, kung mapapansin niyo yung bulak, yung iba na yung kulay. Kulay kalawang na. Ayan. Linis-linis. Oops, palit tayo ng bulak. Ayan. So, mag-speed up ulit tayo para hindi na masyadong mapahaba ang video na ito. Okay po. So, ayan po. Tapos ko na siyang malinis. Naibalik ko na rin po yung mga kinalas kong parts kanina. So, ikabit na natin yung kanyang cover para masubukan natin. So, ito na po yung cover niya. Malinis na rin. Ayan, eh, balik na natin sa dati niyang pwesto. Uh, teka lang, i-double check ko lang tong mga parts dito kung maayos pa talaga yung pagkakabalik ko para hindi na natin ma-back job. So, okay naman. Ayan, ikabit ko na yung cover.
So ayan po, naibalik ko na lahat ng screw. Ngayon, ikabit natin yung kanyang knob, pero bago yan, may brushing ko lang muna kasi medyo may dumi pa. Ayan. So ito na po yung pihitan niya, ibalik ko lang. Teka, paano nga ba yun? Nakalimutan ko yata. Ah, uh, ha? Yun. So yun, ipasok ko na. Ayan. So ayan, pwede na natin subukan. Yung pihitin ko lang, tingnan natin sa likod. Yun, gumagana na. Nakita nyo po ba? Ayun oh. Gumagalaw na yung mechanism niya sa loob. Ano, yung tikatik, yung clicking sound niya, ayan. Mapapansin nyo, may gumagalaw-galaw na, ayan. So tingin ko po ay okay na yung uh, takbo ng uh, mechanism ng timer na ito. Kailangan na lang natin subukan mamaya ng may kuryente para malaman natin kung talagang okay na siya. Ayan po, bali nakita nyo naman, nalinis ko na rin yung pagkakabitan natin ng uh, timer. Ito, timer na to. So ito, nilinis ko na rin yung pinaka-compartment. Puting-puti na siya. Tapos ito, ito yung kapagkakabitan natin ng timer, pati yung sa selector ng sa drain. I-screw ko lang to mga to para maikabit na natin yung dalawang selector.
A few moments later.
So ayan po, naikabit ko na yung dalawa, yung sa drain, tsaka yung timer. Naibalik ko na sa dati nila mga pwesto. Then yung mga connections ng wire, naikabit ko na rin. Ayan, so okay na yung mga wire. Ito ng para sa drain, yung strap. Ito, ibalik natin sa dati niyang pwesto. Lusot natin dun sa butas para ma-connect natin dun sa uh, baba, yung plastic. So kailangan natin i-hook uli yan dun sa pinagtanggalan natin para pag nag-drain, gagana yung drain. Ayan, i-clip ko lang. Tanggalin ko na yung uh, cover para makapag uh, may balik natin na maayos. Ayan, so kailangan mag-clip yan dyan. Ayan, okay. So yun. Then, balik ko yung cover. Ayan. Tapos, yung kanyang mga pihitan. Ayan, sa timer, tsaka dun sa drain. So, okay na. Ngayon, dito naman tayo sa ilalim. Ibalik natin yung hook para sa drain. Yung sa pang-apat na butas, yung pinagtanggalan natin. Oops. Ayan, so madali lang naman ibalik yan. Ayan, ikabit ko na. Susubukan natin kung magpa-function siya ng maayos. Tingnan niyo yung part na yun kung uh, mahahatak. So, pihitin ko lang. Ayan, drain.
So yun, medyo humigpit naman yung dito na part. So okay na. Ayan oh, nahatak na yung para sa drain. So i-release ko ulit, ayun. Release naman. So ito na po, it's judgment time. Ayan, naka-plug in na sa ating outlet. Then pihitin natin yung timer katulad nung sa pag-testing natin kanina, lagpas na ng konti sa fifteen minutes. Ayan, then observe natin. Yun, umikot siya. Uy, andun yung cover. Hindi ko pala naibalik to kanina. Mamaya ko na naikabit uli yun. Ito to, pa plastic na to. So ayan, gumagana na po. Uh, wala muna siyang laman. Pero bago mag-zero, lalagyan ko rin to ng laman na labahin para malaman natin, matesting natin siya ng may laman. So ayan po, malapit na siya sa fifteen. Kanina, pagtapat niya dyan, tumitigil na siya. Ngayon, tuloy-tuloy naman yung ikot niya. So tingin ko okay na to. Hindi na siya tumitigil. Ayan po, medyo nag-skip tayo lang ng konti. Nilagyan ko na ng laman para maobserbahan natin ang actual talaga.
A few moments later.
So malapit na siyang mag-zero pero hindi naman siya tumitigil. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-andar niya. Ayan po, oh. Kitang-kita naman. So ibig sabihin successful na kaya to? Sana nga successful na. Pero malalaman natin yan kung pagdating niya sa zero ay mag-off siya. Yun na lang po ng uh, inaabangan natin ngayon. Kung pagdating ng zero ay mag-off ba siya. Ayan po, nasa zero na. So yun, tumigil na rin yung pag-andar niya. So confirm po one hundred percent. Very good na siya. Ayos na ayos. So sana po ay makatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Siya nga pala, maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe na sa channel na ito. At sa mga hindi pa, beke naman!